Five teams, six destinations in 5 days. Ito ang ultimate travel adventure para sa college students as Cebu Pacific held its One for Fun Backpacker Challenge. Armed with 30,000 pesos, nagpagalingan sa diskarte ang limang teams: Team Back, Team Big Explorers, Team Bukidnon, Team Kelofe, at Team Titans. Sa loob ng 5 araw, nilibot nila ang anim na iba't ibang lugar sa Pilipinas. Sa bawat lugar, iba't ibang challenges ang kanilang hinarap na sumubok sa kanilang tatag at galing bilang isang grupo. Sa kanilang huling destination, Intramuros, Manila, nasubukan sa huling pagkakataon ang kanilang teamwork sa Treasure Hunt na challenge. At matapos ang buong araw na pakikipag-unahan at pakikipaglaban, sino kaya ang nagwagi? Winning the fourth and fifth place ay ang Team Titans at Team Back. Ang third place naman, napanalunan ng Team Kelofe from Visayas. Second place naman ang team mula sa Mindanao, ang Team Bukidnon. At ang Ultimate One for Fun Backpacker Challenge winner, ang Team Big Explorers.
Kasi talaga nag-effort kami, nagtipid kami sa food and all.
Masaya, masaya siya experience.
Best 5 days of my life. We love Cebu Pacific!
Congratulations, Team Big Explorers and all the winners! Sa mga hindi nakasali, may susunod na taon pa. Kaya abangan ang next edition ng One for Fun Challenge hatid sa inyo ng Cebu Pacific.